May kasabihan na ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Pero ayon sa ilang mga taga-Koronadal, tila hindi ito ang kanilang nakikita sa ngayon. Ito ay bunsod na rin ayon sa kanila na nakababahalang pagdami ng mga minor na sangkot sa krimen. Kaya para sa ilang mga taga-Koronadal, nararapat lang na maibaba na ang criminal liability sa mga kabataan. Ayon sa ilang mga nakausap ng Radyo Bida, marami sa mga kabataan ngayon ang malakas ang loob na gumagawa ng krimen dahil alam nilang makakaiwas sila sa matinding parusa. May mga nagsabi naman na dahil sa kawalan ng criminal liability, mas prone din sa paggamit ng ilang mga masasamang loob ang mga kabataan. May naniniwala naman na karapatan pa rin ng mga kabataan na mabigyan ng pagkakataon na magbago sa tulong ng kanilang mga magulang. Sabi naman ng isa pa, ang parusa na ipapataw sa mga minor ay depende rin dapat sa bigat ng kanilang kasalanan.
Pag mga case siguro nga patayan nga involve ang minor, pwede po bala haw nga lala gid ang pataw sa ila.
Okay man sa akon kung kuan eh, kung panubo-nubuan pa kay kay dito sa amon pa lang nga daan may ara na dito mga bata pa lang gapanaka na balay.
No, hindi tana pwede na kay siyempre ang bata tana mag bata pa kriminal kalaing tana na eh ara pa na tana sa guide sa mga parents tana.
Matatandaan na isinulong ni Senator Robin Padilla ang pag-amyenda sa Juvenile Justice Welfare Act. Sa ilalim nito, hindi exempted sa criminal liability ang mga nasa diyes anyos hanggang labing-siyete anyos na sangkot sa mga karumal-dumal na krimen. John Shanosa, N D B C, Bida Balita.